Dito. Ayan, pag nakita nyo yung nakatabing poste na yan. Habang walang tao. Saan yan? Ayun. Ito nakalagay dito, YouTube channel ko, Simpleng Tao Vlog, Remar Suangco. Yan. Mag-iiwan tayo dito ng Welcome to Maragondon, Cavite. Ayan, dito na tayo sa Maragondon, Ternate, Cavite. So ayan, mag-iiwan tayo ng bakas dito. Ayan, pag nakita nyo yung nakatabing poste na yan. Habang walang tao. Saan yan? Ayun. Ito nakalagay dito, YouTube channel ko, Simpleng Tao Vlog, Remar Suangco. Yan. Mag-iiwan tayo dito ng bakas. Ito, dito ko ilalagay. Yan. Ayan, congrats sa mga kuha. Ayan. Chat nyo ko kapag yung <clears throat> hindi chat, mag-comment kayo sa YouTube channel ko kapag yung nakita nyo yan. So yan. Tandaan nyo yan, tandaan nyo. Panggas lang yan, konting ano lang yan, konting halaga lang. Bakas lang, bakas lang yung Simpleng Tao Vlog. Solo ride!
Ah!